Walang ulong katawan ng isang lalaki nahukay sa Misamis Oriental. Narito ang NEWSCOOP ni Jen Patrolya.
Nahukayan ng mga otoridad ang isang walang ulong katawan ng isang lalaki na sinasabing pinagsasaksak hanggang sa mapatay ng kapatid ng kanyang live-in partner sa Claveria, Misamis Oriental. Nalaman ng mga pulis ang krimen at lokasyon ng labi ng 36 anyos na biktima na isang linggo nang nawawala matapos kusang sumuko ang 19 anyos na sospek at inamin ang ginawang krimen. Ayon sa salaysay ng salarin sa pulisya, pinatay umano niya ang biktima matapos silang magtalo habang nag-iinuman. Sa pag-iimbestiga sa katawan ng biktima, nagtamo ito ng 5 tadtad at saksak sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Gayunman, itinanggi ng sospek na pinugutan niya ng ulo ang biktima. Nakakulong na ang sospek at nahaharap sa kasong murder. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Jen Patrolya, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.